일 년 사는 데가 아주
Hi guys, good morning.
이게 많이 그래가지고
Welcome back YouTube channel guys. Dito tayo sa farm.
지금 알로 계속 계속 알로
So, ito natin ang farm dito. Marami ng bunga.
아니 그 강의라도 해 쳐라 그래.
Marami ng bunga to guys. So, tignan natin mga bunga. Malalaki na guys. So, ayan, malalaki na ang bunga. Oh, ang bunga. Lalaki na. So, andyan na yung aking coffee. Kailangan. Ito ang farm dito sa Jeju, South Korea ng orange.
사진 자꾸 찍으면 간첩이라네. 간첩 사진 자꾸 찍으면
관계없어.
Ano yan? Video. Video lang. Video.
간첩. 때리고
Ah, coffee.
육 개월, 육 개월 말로만.
Coffee. Guys, so malalaki na ang bunga.
이건 용선도
Yan.
전 남이다.
By September, pwede na siyang mag-harvest. Maraming bunga.
그치는이 왜 그러냐?
Ito ang farm dito sa Korea ng Sunkist. So, samahan nyo ako guys, tignan natin ang mga bunga. Ito ang farm dito sa Korea ng aking anak. Yan, malawak po yan. Yan. Yan guys, napakalawak. Um, so, by September, harvest, October, November, December, hanggang January, hanggang February, March, harvest ito. Yun guys, ah, medyo madilim ang panahon. Kaya mag-video tayo at i-upload natin sa akin YouTube channel. Ayan. Malawak ho ito. Ayan.
Yan, malalaki na mga bunga niya. Yan. Yan po ang sangkis dito sa Jeju, South Korea. So maraming bunga ito guys kasi malawak yan. Pansin nyo yan. Marami ng bunga yan. Lalaki na. Kasi laki na ng kalamansi halos. Yan. Yun, hanggang dun yan. Sa may mga bubong na yon, mga farmhouse na yan. Puro sangkis ang laman yan. Yan. Hanggang dun, may mga bubong na yon. Dito yan sa hinugaan ko. Yan. Lawak, di ba? Mga loads. Kaya pagdating ng harbisan, sobrang pagod ka. Dahil maraming bunga. Ayan ang buhay ng farmers ito sa Jeju. Ah, tiyaga ang mga Korean mag-alaga ng mga ano, kita nyo yun, sa isang buhig, napakaraming bunga. Pag namula, nagkulay orange yan, rami. Yan. Malawak dito guys. Yan. Malinis ang farm nila rito, walang damo. Yan. Papansin nyo, walang damo. Grabe ang mga bunga, sasabit yan sa lupa pag uh, nahinog yung mga yan. Yan. Malaki na oh. Laki na, mas malaki pa sa kalamansi. Yan. Sa ngayon, green pa siya. Pero pag by July, August, magdidilaw-dilaw na yan. Wow. Hmm. Kupit tayo. Kaya, <laughs> lakad tayo at tignan natin ang orange farm. Ito, lakarin natin dito para makita nyo yung mga dulo-dulo. Yan, puro puno yan. Paikot-ikot lang tayo niyan dito.
Yan. Yan. Puro sangkis lang yan dito. Yan. Dulo tayo. Puro sangkis lang. Pag nag-orange na yan, napakagandang tingnan yan. Yan. Ayun bunga. Mm. So, lakad tayo dito. Madamo. Banda sa gilid, delikado ron. Ayan. Pero ang sangkis dito. Ayan. Atin ikutin. Medyo ay bunga. Yan. Susunod guys na upload ko ng aking video, makikita niyo sa susunod, hinog na tong mga to. Kaya atin abangan ang kagandahan ng farm dito. Yan guys, oh, medyo niikot natin siya kaya medyo ano. Yan guys, so ay bunga. Ayun. Yan. Ay bunga. Uh, lalabas tayo. Napakalawak na ito. Farm na to mga guys. Hmm. Tawid natin doon sa kabila. Ganun pa rin. Ayan. Yun, sangkis pa rin doon sa kabila. Yan, yung may bubong na yun, kanila pa rin yun. Saka yun. Paikot yan dito. Yan. Saka ito, yan. Kanila pa rin yan. Yan. Kaya malawak yan. Hanggang doon yan sa looban. Okay. Guys, sana uh, panoorin nyo yung aking vlog at suportahan nyo po. Um, dumami naman po yung aking subscriber. Maraming maraming salamat guys at nagpapaalam na ako. Thank you for watching. Bye bye.